Isa sa mga solusyon dyan, Kong, kasi halos lahat ng bansa nag-diversify na sila sa digitalization. Lahat, kumbaga, ease and flow na ang processes nila, especially pagdating sa mga dokumento sa gobyerno. Bakit sa atin yung digitalization hanggang ngayon nasa dinosaur age pa rin yata <laughs> tayo hanggang ngayon? Bakit hindi ba maipasa yan digitalization na yan? Lahat ng sangay ng gobyerno, madali na, may access ka na, through app na lang. Bakit hindi magawa?
Tinatanong ko rin yan eh. Maski sa DICT, tinanong ko na nga yan eh. Isa siguro sa paliwanag, ba't kako bibigyan kayo ng X amount budget per year? Bakit ang inyong utilization ng budget nyo is only 25%? Ibig sabihin, hindi nila alam gamitin kung paano nila gagamitin yung budget nila eh. Talaga bang naintindihan nyo yung trabaho nyo? Bakit ang absorptive capacity ninyo 25% lang, 75% babalik sa treasury? Sinabi nga ng Pangulong Marcos sa kauna-unahang SONA niya, natatandaan ko eh. Sinabihan niya yung Department of Migrant Workers. Ito yung mga nagmo-monitor ng kalagayan ng ating OFWs. Ito yung Department of Migrant Workers na bagong-bagong gawa. Kaya kailangan ma-digitize na ninyo. Kasi yun lamang kanyang mga certificate. Kinakailangan bang umuwi pa sila rito samantalang 3 buwan nang nagtatrabaho halimbawa sa Germany o sa European Union, pupunta pa rito para kunin niya yung tinatawag na employment certificate? Eh pwede naman digital yan. Oh, nangako sila. That was the first SONA of the president.
Ano nangyari?
Hanggang ngayon, wala.
Wala.
Oo, sinabihin pa ng DICT, makipag-coordinate ka sa DICT para sa ganun, magawa yan. First SONA.